So hi guys! Welcome po ulit sa panibagong video ng Chrisjohn Garden. Yan guys, nandito ako ngayon sa garden kasi meron kaming delivery next day. Sa April 26, sa Saturday. So 24 ngayon guys, sa 26 meron kaming delivery sa Tanawan, Batangas. Sa Tanawan, Batangas guys, meron kaming delivery. Baka gusto nyo magpasabay. So yan, nagpost kami para baka may gusto sa inyo magpasabay dyan. So sasabay na namin kayo sa lahat ng madadaanan naming lugar.
Laguna.
Sa Laguna. So yan, dadaan kami sa Laguna guys. Sa
Alabang.
Alabang, yan. Kung mayroon sa Parañaque, sa Quezon.
Hindi naabot ng ano, Parañaque, Metro Manila.
Di ba meron tayong i-deliver sa Quezon? Kasabay.
Next, mga next pa.
Next pa? Parang meron dito Quezon.
Quezon, ano, Quezon City.
Yan, sa Quezon City. Meron din kami guys. Baka, ano, baka meron sa inyo gusto magpasabay dyan. So yan, papuntang ano, Tanawan, Batangas. Mula Zambales. Kung sino gusto magpasabay guys, so isasabay namin kayo sa Saturday. Next day na yon kasi Friday tomorrow. So ayan guys, pwede kayo mamili. Papakita ko sa inyo. So ito mga available to. Mga nakagraph. Ayan, meron kaming ano, Baby Bambino. Baby Bambino. May ibang tawag na dito ngayon, yung kung ano na nakalimutan ko. So ayan, mga available namin guys. Madali lang to ikakarga kasi ayan, nakaano lang siya. So ayan, i-post namin to. Baka gusto niyo magpasabay dyan sa delivery namin next day. So ito kay ma'am. Ma'am, si ma'am yung sa ano, yung sa kasama sana sa delivery, yung account niya na disable ata ni Facebook. Ma'am, baka ano ma'am, baka gusto niyo na isabay sa inyo. Baka gusto niyo na ipasabay sa inyo, ma'am. Ano ma'am, i-kontakin niyo ulit kami sa Facebook. Saka may number kami doon kay ma'am. Kalimutan ko na ang pangalan ni ma'am. Basta na-disable siya, kasama sana siya ngayon sa delivery namin. So ito guys, baka gusto niyo to, mga available yan.
Ayan, mga grafted. Yan si pagmamulaklak, Galilea. So, ito pa. Ayan. Kayang-kaya yan, guys. I-ano natin, karga natin yung sasakyan. So, ayan, kung gusto may lemon yellow dyan. Ayan, naka-bloom sa aming lemon yellow. May kasama siyang fire opal. Ayan, yung height niya parang ano, mas matangkad pa sa akin. 6 siguro to, 6 feet. So, ayan guys, baka gusto nyo yan. Ayan, papakita ko sa inyo yung mga tag 250 namin saka 150. So, ito. Baka gusto nyo to, available to guys. Ayan, marami yan variety. Ito, more on purple nandito. Halo-halo, Hawaii Violet, Golden Jackpot. Ano, meron siyang magic ice cream. Meron siyang coffee batik. Yan, coffee batik. Tara, nandito siya nakalagay. Parang pink saka purple nandyan. Pero iba-ibang variety to guys. Pitong variety nandyan. Tapos ito, meron siyang Hawaii White. Kasama niya ang flame. Tapos kasama niya ang golden jackpot. Tapos meron din siyang magic ice cream. Ayan, meron siyang red wonder. Ay, siya nagtatanong kung ano tsura ng magic ice cream ito siya guys. Magic ice cream. Magic ice cream. Yan ang flowers ng magic ice cream. <clears throat> So, ito pa guys. Ayan, mga available yan. Mga malalaki, kaya yan karga sa sasakyan. Tapos ito pa, meron sa kabila. Ito may maganda dito. Oh, tapos meron kaming White Panther, oh. Tadaan! Namumulaklak. Kaya pwede rin yan, kaya-kaya sa sasakyan kasi nakakawa lang siya. Hindi naman siya kalakihang kawa. Dapat namumulaklak ang aming ano, Sakura Bilakan. Ayan, ito yung mga ano ni ate, mga bonsai type. So ito, hindi pa natanggalan. Pero ang ganda niya rin. Kailangan tanggalin sa isa guys yung mga ano niyan, flowers. Kasi magpapalit siya ngayon ng flowers. Tapos ito rin, cute. Ayan, binibilisan ko na kasi ano, <laughs> para hindi siya ganun kahaba kasi doon sa kabila papakita ko ito 250 guys. Kung gusto nyo yun. So ayan, merong White Panther kasama niya ang Red Wonder. Tapos meron siyang ano, red. Chili red. Oh, ayan. At meron siyang ano, ito, yung yellow yung dahon niya. Parang ito siya ata, oh. Kaya yung variety to. Tapos meron din ito. Pink Panther ba to o Baby Bambino? Taunang blooms niya, ito yung tsura. Ang cute! So, ayan na yan. <laughs> Unang blooms. O, ang tangkad niya papunta sa ilalim. Kasi lalaki pa yan, guys. Lalaki, oh, diba? Parang mas malaki lang konti sa ulo ko yung bilog niya. So, ayan, ang daming bulaklak. Bagong blooms. So, kung gusto niyo yan, tawag lang kayo, guys. Sasabay na namin sa delivery. So, dito tayo. Ang daming bulaklak na Baby Bambino. Ito yung kanina.
Ano, may mga grafted kami yan guys. Ito yung mga top rare pa ni ate kasi ano, mga bago pa lang siya. So, ang dami yung bulaklak hanggang taas. Hindi ko abot. Ayan. Ito, ang ganda rin nito oh. Ayan, puno ng bulaklak. Pink Panther. So, nakabilog. Ang ganda niya tingnan. Tapos yan. Baka gusto niyan guys, pwede rin namin isabay yan. Kasi yan sa sasakyan. So, ito yung kay ma'am. <laughs> Ma'am, ito yung free nyo. Ay, di, regalo na sa birthday ni ma'am. Regalo sa birthday ni ma'am. So, ang cute ng ano, pink patch. Pink patch, ang cute mo. So, naka-bonsai type. So, dito tayo sa tag 250. Ito yung madalas sa delivery. Ayan guys, kung gusto niyo nag 250, yung mga nagko-collect ng iba-ibang varieties. So, yan, meron tayo dito guys. So, hanggang dun sa dulo yan. Pwede ko kayo ihanap dito kung meron kayong ano, mga variety na gustong bilhin. So, ayan, sabihin nyo lang guys, ipunin ko. Bukas. Ayan, marami yan hanggang dulo. So, ayan. Take 250 to, tapos buy 10, take 1, yan, may free kayo kapag nabili kayo ng 10. So, ayan ang Orange Wonder, tingnan nyo, ano, ang sipag mamulaklak. Nagpapalit agad, kalagas niya lang. Ayan. So, ayan, baka gusto yun guys. Tapos meron kami tig 150 dito sa dulo. Pero maliit pa siya, pero mas maganda yung 250. Ang ganda nito, Gopay. Guapay. Para siyang ano, Roma variegated. So, meron nga yung tig 150, pero maliit lang siya guys. Ano, mas maganda na yung sa 250 para stable na talaga siya. So, ayan. Ay, tuta, inaaway ako. Tuta, ano naaway mo ko? Ay, ang ganda ng ano, peach na pa. Ay, yellow fantasy. Parang peach man to. Masyadong mapusyaw. So, ito guys. Sino may gusto dyan? Tawag na guys. Sa page ng Chrisjohn Garden. Di kaya sa ano, sa Facebook. Di kaya sa, dito sa ipopost namin. Sa ipopost namin. <clears throat> So, yan. Ilang minuto na siya.
Oh, marami pa yan, marami pa yan guys. Ang ganda no, no. Tanan, ma'am, ang dami ng bulaklak. Alam ko kay ma'am yan. Yung nakaraan na pumunta dito. Ma'am, marami ng bulaklak sa inyo, ma'am. Ayan yun dyan. Alam, may kasama pa yan dalawa. So ito yung baby ba, ano, baby bambino, ay, baby bambino, tama. Oh, ang cute oh. Grabe, puno siya ng bulaklak. Hindi ko siya abot, kaya i-zoom lang natin guys. So ayan guys. Gusto nyo yan. Ito yun kay ma'am. <clears throat> Ito yung kay ma'am bukas kasama sa delivery. Ganda. O, di ba ang ganda? Kung gusto niyan guys, multiple colors. Meron pa kami dito yan, nandun sa likod. Lalo na yung mga opal saka fire. So yan guys, tawag lang kayo. I-assist namin kayo para makasabay na kayo sa Saturday. Bye! Salamat sa panunood.